Ano ba ang ninakaw ng mga Duterte? Meron. Ang ninakaw ng mga Duterte ay ang mga puso ng mamamayang Pilipino. Hindi nyo na makukuha yan. Habang buhay na. Duterte! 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 Pasensya na kayo, first time ko. Medyo magandang araw sa atin lahat, no? Ah, ngayon pong uh, gabing ito, natutuwa tayo dahil ito na po ang pinakamalaking bilang. Padagdag tayo ng padagdag araw-araw. Bukas, mas marami na tayo. Aabutin natin ang limandaang libo. Pag inabot natin ang limandaang libo, may bago na tayong Pangulo. Ayon nga kay Bongbong, pangarap yan, pangarap. Ha? Ang ating Pangulo, alam po ninyo, na pag nangako, sasabihin, twenty pesos ang bigas, sasabihin, hindi natin kaya yan, pangarap lang. Ang ating Pangulo, hindi niya maintindihan na yung pangarap ng mga Pilipino at pangako nila, kaya sila binoto dahil pinangakuan nila, tinapatan nila yung pangarap ng mga Pilipino. Pero ayon sa administrasyon ni Marcos, ang pangako ay nangangahulugan na hindi matutupad. Sanay na sanay. Mga kapatid, ngayon lang po, kanina, pabida na naman ang ating Pangulong Marcos. Bakit? Pinakakalat nila kasabwat ni Tunying. Huwag po kayong maniwala na bumaliktad na si Tunying. Pinababango lang ni Tunying, pinababago lang ang pangalan ni Marcos. Bakit? Ayan po, katulad niyan. Ang usapan po ngayon, ayon kay Tunying, hindi na po, inatras na po ang impeachment para kay V P Sara. Dapat ba tayong matuwa? Eh wala nga kayong maisampang reklamo. Matagal nyo nang sinasabi yung tungkol sa confidential fund, wala naman talaga kayong maikaso. Bakit? Dahil ang mga Duterte ay hindi magnanakaw.
Ang Duterte naglingkod ng anim na taon.
Ombudsman na nagsabi.
Ombudsman na nagsabi na walang kaso. Ito po, ang nakakatawa, sinabi ni V P Sara, way back no nagsimula po sila dito sa investigasyon na to. Ano sinabi ni V P Sara? Ang ginagawa ng Kongreso ay fishing expedition. Bakit? Wala silang kaso, kukuha lang sila ng maikakaso habang naghihiring. Totoo po ba yun? Totoo. Bakit? Kung may kaso sila, dapat sinampa na yung kaso sa uh, pagnanakaw. Dalawa po ang pwedeng ikaso sa pagnanakaw. Yung pong graft and corruption at saka plunder. Meron po bang kasong plunder at graft and corruption? Wala. Ano ang balak nilang ikaso kay V P Sara? Terrorism, anti-terror law, anti-terror act. Paano magiging terorista ang binoto ng thirty-two million na katao? Kailan lang nagsalita si V P Sara na ipapapatay niya si Marcos? Ilang araw pa lang, wala pang isang linggo. Pero may kakasuhan na agad. Pinasabpina na agad sa N B I. Ano ibig sabihin? Nakakuha sila ng ikakaso dahil sa kanilang ginagawang investigasyon. Pero yung iniimbestigahan nila na, na confidential fund, may kaso na ba? Wala. Walang kasong pagnanakaw. So malinaw na malinaw na ito po ay fishing expedition. Naghihintay sila na may masabi ang mga Duterte. Naghihintay sila, imbitahin ng Duterte. Pag may nasabi, kakasuhan nila. May nasabi ba si, may nasabi ba yung mga Duterte? Meron. Bakit nag, bakit nagsalita si V P Sara na pag siya namatay, may kinausap na siya maghiganti? Kasi may banta sa kanyang buhay. Di ba? Bakit niyo siya ididemanda sa sinabi niya na pinagtatanggol niya lang ang kanyang buhay kung siya ay mamamatay? Tsaka lang siya, tsaka lang, kilala na po namin kung sino po ang hinire. Kaya pala takot na takot ang Malacanang. Ang kinausap ni V P Sara ay si John Wick. Takot na takot.
Impeachment, e aatras daw ni Marcos. Bida pabida na naman si Marcos. Wala naman kayong kinakaso, ano i-atras nyo? Wala naman kayong pwedeng ikaso kay V P Sara, ano ang i-atras nyong kaso?
Alam nila na matapang si Sara at lumalaban.
Pinagluloko ninyo ang mga tao. Nagpapabango lang kayo, hindi na kami magpapabudol. Kasuhan nyo si V P Sara nang mapahiya kayo sa mundo.
Tama!
Nanonood sa ating, ang nagaganap ngayon ay pinanonood ng buong mundo.
Tama!
Mukhang tanga ang mga taga Malacanang, mukhang tanga ang mga taga-Kongreso. Dahil wala naman silang, wala naman silang iniimbestigahan.
Oo, tama.
Ano ba ang ninakaw ng mga Duterte? Meron. Ang ninakaw ng mga Duterte ay ang mga puso ng mamamayang Pilipino. Hindi nyo na makukuha yan. Habang buhay na. Duterte! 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 Alam niyo po, tuwang-tuwa kami, nariyan po yung mga taga-media. Nariyan ba yung media? Wala? Nanood kami. No? May pinanood ako taga Channel seven. Kami nakikiusap sa inyo na pumarehas kayo.
Huwag kayong magpadala sa pera!
Meron kayong hinaharas dito. Ayaw na magpakuha ng video. Kinukunan nyo pa, pinagtatawanan nyo. Pag ayaw po magpakuha ng video, huwag nyo kunan.
Makakapal ang mukha dyan.
Okay.
Nasa paligid lang.
Mga kapatid, suportahan po natin ang pamilyang Duterte.
Hindi mo masasabi merong kaaway dito.
Sabi po, marami kami mga viewers nagsasabi, Badong, konti lang naman tayo.
Kunyari sa akin, pero wag ka.
Tsaka na kami pupunta pag dumami na.
Nagmamanman lang sila.
Pag milyon na. Mami, moment ko muna to. Cool ka lang. Sabi po ng mga viewers namin, tsaka na kami pupunta dyan pag milyon na. Ang sabi ko naman, kahit konti lang tayo, mas masarap dito dahil na ipapahayag natin yung saloobin natin. Di po ba? Ngayon bang gabing ito, mapapabagsak na natin ang gobyerno ni Marcos? Hindi po. Maaaring hindi pa. Kulang pa eh. Nananawagan pa tayo eh, di ba? Pero, bahagi na po kami ng kasaysayan na to.
May mga nakausap po ako rito, taga EDSA one. Tinanong ko, milyon na ba kayo kagad nung nagsimula? Hindi!
Nagsimula kami sa ganon, isang daan.
Nagsimula sila sa isang daan. Ito po, kaklase to ni Enrile.
Si Boss Sotelo ang kasama ko nung araw. Dito sa Welcome
Ayan, o moment ko muna to, mamaya na lang. Nagsimula sila, isang daan, dalawang daan, umabot ng milyon. Tayo, pang ilang araw pa lang natin to, libo-libo na ang narito. Maraming salamat po. Duterte!